Yun mga kalapatids, welcome back for today's video. Ayan, <laughs> nakag-update din tayo. Pasensya na mga kalapatids, ngayon lang tayo nakapag-update dito sa YouTube channel natin. At medyo naging, may naging problema lang ng konti. Ayan, at ngayon eh, mag-aabang tayo ng fifth lap mga kalapatids. Meron kaming isang club dito, fifth lap na namin. Meron pa tayong dalawang ibon na isinakay. Tapos sa standing naman, pang eighteen, saka pang sixty-three. Yung mga kalapatids. Kaya sana maganda maging uwi nun. Ang ispiran ngayon, one two. Ayan, nasa one two na. Sana eh, maka-score sila para lalong bumaba sa standing. At magandang abangan sa final lap mga kalapatids yun. Tapos yung isang ibon natin, meron pa rin tayo sa isang club na isa. Pan twenty-three ata, twenty-four tayo sa standing. Kaya ayun, sa isang linggo, final lap nun. Ayun, may magandang abangan din yun mga kalapatids. Kaya ayan. Sana makalusot ngayon yung ikinarga natin mga kalapatids. Kaya aabang tayo, ayun, samahan nyo ako mga kalapatids. Yan. May dalawa pa tayong ibon. Ito ang panahon ngayon. Yan, yan ang panahon. Ang paganda. Ayan, dyan sa gawin na yan, may ulap. Pero kanina mainit. Ayan, pero doon sa pinagkagisan, blue-blue yung langit mga kalapatids. Kaya sigurado may speed dito na maganda. Ayan. Kaya abang-abang tayo mga kalapatids ha. Samahan nyo ako. Alright. Isang libo na lang mga kalapatids yung ispiran. Yan, wala pang nakakalusot sa mga kalapatids natin. Ayan o, ganda ng panahon. Hindi mainit na mainit. Kayang-kaya ng ibon to. Palagay ko may magandang uuwi rito sa mga nagkarga. Sana masama yung ibon natin mga kalapatids. Ayan, abang, abang na abang na tayo. Tutok na tutok na. <laughs> Ayun, yan na natin. Ayan o, tutok na tutok mga kalapatids. Baka biglang bumagsak eh, gandang labang kasi eh. Kailangan umiscore ng ibon natin eh. Alright mga kalapatids, ito na yung ibon natin. Ito. Sabay ko ito.
Pumasok na daw tayo. Nagulat sa may bahay. Ayan. Six, seven, two, seven, four, four, four. Six, seven, two, seven, four, four, four. one thousand thirty-two. Ayos. Meron na tayo isa. Alright, mga kalapatids. Meron na tayo. Isa na lang hinihintay natin. Ito yung pang eighteen. Ayos. Yan mga kalapatids. Oh. Alright. Lusot mga kalapatids. Magandang abangan to sa final. Yun. Mamaya titingnan natin kung pang ilan tayo mga kalapatids. Sigurado meron ng mga nauna. Alright. Eh, kasabay siya. Ayos. Yun. Isa na lang, isa na lang. Sana lumusot pa isa natin. Alright. Mga kalapatids, sasoli ko muna. Papahingayin natin.
Yes. Okay mga kalapatids. Yan ang ibon natin. Bali, pang twenty sa standing. Yan. Yung ibon natin. Magbibigay ako ng ideal. Alright. Nakapagpainom na rin tayo. Nakapagpakain. Yan. Yan yung ibon natin. Tapos, bigay tayo ng ideal. Yun mga kalapatids. Ayos, maganda abangan natin sa linggo. Alright. Buo na yung katawan niya. Nasa fifty pa lang mahigit yung nagpapaklak. Yun, wala pa rin yung isa natin mga kalapatids. Kaya abang-abang pa tayo. May isang oras pa. Baka sakali lumusot yun. Okay. Yun mga kalapatids, ayan na nga. Hindi na umabot yung isa natin. Cut off. Wala pa. Yun mga kalapatids. Kaya focus na tayo ngayon sa dalawang ibon natin. Lalo na sa nag-clock ngayon. Kasi sigurado bababa pa sa standing yun mga kalapatids. Kung pang eighteen siya dati, siguro baka pumasok na ng top ten. Sana. <laughs> Ayun, eh, pang twenty siya sa standing eh. Kanina nasa sixty pa lang yung nagpapauwi. Tapos, yung isa naman natin, bali pang twenty-three, twenty-four sa standing. Y B O B, kaya yun, napakaganda ng abangan natin sa susunod na linggo mga kalapatids. Sana ay pala rin tayo at magandang abangan. Alright mga kalapatids. Magpapatoast tayo syempre. Pero sisiguraduhin natin ibon natin na safe sila. At yun nga, lalaban tayo ng final. Kaya kung mas, kung pangit panahon, di natin papatoast yun, syempre. At iingatan natin mga kalapatids. Yun, hanggat dito na lang. Yan, babalita ko na lang kayo mga kalapatids kung ano mangyayari sa linggo na to. Thank you for watching. Peace out.